Isang pangalan ang sumikat at kinatakutan ng mga hoodlum sa lansangan ng Maynila noong dekada 70 at 80. Siya ay si Jose Joe Pring. Hindi siya ordinaryong pulis, kundi isa siyang alamat, isang mabilis na pulis, isang matapang na mandirigma laban sa krimen at isang huwaran sa hanay ng kapulisan. Ang kanyang pangalan ay kasing bilis ng kidlat, kaya tinawag siya sa bansag na Kidlat ng Maynila. Mula sa kanyang pagiging sarhento hanggang sa pagiging police chief inspector, ang kanyang reputasyon ay hindi matitinag. Maraming krimen ang kanyang nasugpo, maraming buhay ang kanyang nailigtas, at maraming kriminal ang kanyang ikinulong at nailigpit. Ang kanyang mga kwento ay puno ng aksyon, tapang at dedikasyon kung saan ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng hustisya at pag-asa sa mga mamamayan ng Maynila. Isang pelikula pa nga ang ginawa tungkol sa kanyang buhay na lalong nagpalaganap ng kanyang katanyagan. Ngunit sa kabila nito, ang kwento ni Joe Pring ay hindi isang simpleng kwento ng tagumpay. Sa likod ng kanyang tagumpay ay nagkukubli ang isang madilim na katotohanan. Habang tumataas ang kanyang ranggo, dumadami rin ang kanyang mga kaaway. Ang mga kriminal na kanyang ikinulong ay naging banta sa kanyang buhay. Ang mga sindikato ay naghahanap ng paraan upang maitumba siya. At ang pinakamalaking banta ay hindi nagmumula sa mga kriminal sa lansangan kundi sa kanyang mga kapwa pulis. Sa gitna ng kanyang pakikipaglaban sa mga kriminal, si Joe Pring ay napaharap sa isang mas malaking hamon, ang pagtataksil. Ang kanyang tiwala sa kanyang mga kapwa pulis ay nasira ng isang pagkakanulo na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Isang pagsasabwatan na nag-udyok sa kanya na magduda sa lahat ng kanyang nakikilala, ang kanyang mga kaibigan, ang kanyang mga kasamahan, at maging ang mga taong kanyang pinagkakatiwalaan ay maaaring maging mga traidor. Ang pag-akyat ni Joe Pring sa rurok ng kanyang karera ay sabay na pagbagsak ng kanyang reputasyon. Isang malaking kaso ng kidnapping ang nagdulot ng pagbagsak ng kanyang pangalan. Siya ay inakusahan at halos masira ang kanyang buhay. Ang kanyang pagiging isang bayani ay napaltan ng pagiging isang kriminal sa mga mata ng tao. Ang kanyang mga parangal at karangalan ay nawala sa isang iglap. Ang dating kidlat ng Maynila ay naging isang taong pinag-uusapan, pinag-aalinlangan at pinag-aawayan. Halina't ating balikan at alamin ang kwento ni Joe Pring sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya.
Si Jose Pring o mas kilala sa tawag na Joe Pring ay isinilang noong ika-23 ng Hulyo taong 1942. Isa siya sa mga hinahangaang pulis noong kanyang panahon. Siya ay naninirahan sa Tondo at Santa Mesa, Manila at doon na rin siya nagkamalay. Siya ay naging isang magiting na pulis at sa pagiging sarhento pa lamang ay hinubog na niya ang kanyang reputasyon bilang isang mabuting pulis na aktibo sa pagsugpo sa mga nasasangkot sa krimen na nagaganap sa lansangan. Marami rin siyang kinilala at kinaibigang mga tao na nagsisilbing kanyang asset na makukuhaan niya ng mga impormasyong kanyang magagamit at mapanghahawakan sa tuwing siya ay nabibigyan ng assignment. Kabilang na noon siya ay bigyan ng assignment na imbestigahan ang naganap na pagpaslang sa isang mayaman na negosyante habang ito ay nagja-jogging sa Luneta. Sa pamamagitan ng kanyang mga asset o mga individual na nagsisilbing kanyang mga mata at tagapagbigay ng impormasyong kinakailangan niya, agad niyang naresolba ang kaso, dahilan kung bakit agad din siyang na-promote bilang isang lieutenant at nakakuha ng mataas na ranggo. Kung nasaan ang krimen ay nandoon din siya upang tugisin ang sinumang sumusuway sa batas at karapatang pantao. At kahit na-promote na siya ay hindi pa rin siya humihinto sa pagpapaunlad ng kanyang kaalaman at pwesto. Lalo niyang pinaghusayan ang kanyang abilidad upang makapaghatid ng magandang serbisyo. Dahil sa kanyang dedikasyon sa trabaho, marami siyang nakabanggang sindikato at malalaking tao sa larangan ng masasama at iligal na mga gawain. Karamihan sa mga ito ay nangho-hold up sa mga bangko. May ilang sindikato rin siyang kinaharap at dahil sa kanyang husay sa trabaho, ang tapang niyang taglay ay nagdulot ng banta sa buhay niya dahil na rin sa palagi siyang napapasabak at paghahanap ng masasamang tao at parati na ring nasasakote ang mga ito. Sa pagdami ng kanyang napapakulong ay mas lalong umigting at gumaganda rin ang kanyang record, dahilan kung bakit mas nakikilala, nagiging huwaran ng iba pang mga kapulisan. Ngunit habang dumarami rin ang kanyang mga napapakulong ay mas dumarami rin ang kanyang nagiging kalaban. Sa kabilang banda, nagiging magkakakilala at magkakaibigan ang kanyang mga napapakulong sa bilangguan, lalo na at nalalaman ng mga ito na iisang tao lamang ang nasa likod ng pagkakabilanggo nila. Dahil dito, nagkakaroon ng pagkakataon ang mga ito na gumawa ng plano upang kalabanin at patumbahin siya. Marami ang nais na itumba si Joe Pring, Ngunit hindi nagtatagumpay ang mga ito dahil alerto at palaging handa si Joe. Natutunugan niya kapag mayroong nagpaplano na itumba siya. Sa katunayan, mabilis siya sa paghawak ng baril na siya ring dahilan kung bakit niya nakuha ang bansag na Kidlat ng Maynila, at ang bansag niya ring ito ang naging dahilan kung bakit mas higit siyang sumikat. Katulad ng ilang pulis na nakaranas ng reklamo mula sa iba't ibang tao, naranasan ni Joe Pring na masuspinde matapos itong ireklamo ng pang-aabuso sa kapangyarihan ng pamilya ng isa sa napatumba niyang grupo. Ngunit agad din siyang naabsuelto. Kinilala ang kanyang tapang at kabayanihan na naging sanhi ng pagkakaroon niya ng iba't ibang mga pagkilala at parangal. Sa kanyang panahon ay bumaba ang bilang ng krimen sa Maynila dahil agad niyang tinutugis ang sinumang lumilikha ng gulo. Gumanda ang kanyang record at tumaas din ang kanyang ranggo hanggang naitalaga siya bilang isang police chief inspector. Nakilala rin siya sa Kamaynilaan hanggang lumabas ang pelikulang Joe Pring. Homicide Manila Police na sinasabing hango sa kwento ng buhay ni Joe Pring at ang kwento niya sa pagiging isang huwarang pulis. Naging matagumpay ang pagtanggap ng mga tao sa pelikula, dahilan kung bakit nasundan pa ito ng isa pang pelikula na pinamagatang Kidlat ng Maynila Joe Pring 2. Mas lalo siyang nakilala hindi lamang sa Maynila kundi pati na rin sa buong bansa at nalaman din ng mga ito ang kanyang istorya. Ang natamasa niyang tagumpay ay mapagkakamalang siya ay nasa rurok na ng tagumpay, ngunit nagsisimula pa lamang ang pagsubok sa kanyang pagiging pulis. Ang mga kriminal na noon ay pangho-hold up ang ikinabubuhay ay nag-iba ng modus kung saan pinasok ng mga ito ang kidnap for ransom na sinasabing iwas engkwentro at may mas mabilis na kitaan. Target ng mga ito ang mayayamang mga estudyante. Dahil dito, itinalaga siya ni dating Pangulong Cory Aquino bilang pinuno ng Anti-Kidnapping Task Force upang sugpuin ang kaliwat kanang pangkikidnap ng mga sindikato. Nang maupo naman si Fidel Ramos bilang Pangulo, ay nananatili pa rin ang kaso ng kidnapping at mas lumala rin umano ito. Mariing binatikos ang Administrasyong Ramos dahil sa mas lalong pagtala ng kaso. Nawala na rin ng tiwala sa kapulisan ang mga magulang ng mga kinidnap dahil sinasabing maging ang mga pulis ay sangkot na rin sa issue at mayroong porsyentong nakukuha ang mga ito. Upang malinis ang pangalan ng Administrasyong Ramos, itinilaga niya si Erap bilang chairman ng Presidential Anti-Crime Commission or PACC. Unang nilinis ni Erap ang loob ng kapulisan na sinasabing sangkot sa mga sindikato. Nakipagtulungan siya sa mga pamilya ng mga biktima. Ika-17 ng Agosto taong 1992, inimbitahan ni Erap sina Joe Pring at Timoteo Zarcal sa bahay nito sa San Juan dahil nais niya umanong makausap ang dalawa tungkol sa sunod-sunod na kaso ng kidnapping na nagaganap. Dinala niya ang dalawang pulis sa isang silid na punong-puno ng mga tagapagbalita. Doon ay pinalabas ni Officer Nonito Arille ang nagturo sa dalawa bilang mastermind sa mga nagaganap na kidnapping. Pagkatapos nito ay inanunsyo ni Erap na sangkot si Joe Pring at Timoteo Zarcal sa kidnapping mula pa noon taong 1989. Umiling na lamang si Pring habang isinasailalim sila sa kustodiya ng mga pulis. Sinabi ni Nonito na nakatatanggap umano ng $20 sina Joe Pring sa kada kidnapping. Ayon pa kay Nonito, kokontakin umano nila si Joe Pring sa tuwing mayroong biktima at ito na umano ang bahalang mag-monitor sa tuwing magrereklamo ang pamilya ng biktima. Itinanggi naman ito ni Joe at Zarcal. Ayon kay Erap, nakalulungkot dahil isa itong malaking sindikato at ang chief ng Anti-Kidnapping Task Force ay siya palang hari ng mga nagaganap na kidnapping. Sinisante ni Presidente Fidel Ramos si PNP Chief Cesar P. Nazareno dahil sa kinasangkutan ng tauhan nitong sina Major Pring at Major Zarcal. Hindi naman nagbigay ng komento si Ramos, ngunit sinabi nitong papayagan niyang mag-resign si Nazareno. 2 taon matapos ang paglilitis at investigasyon, na absuelto sina Joe Pring at Zarcal dahil sa kawalan ng matibay na patunay laban sa partisipasyon ng dalawa sa mga kaso ng kidnapping. Ika-7 ng Mayo taong 1994, habang nakikipag-usap sa mga kaibigan si Joe Pring, bigla na lamang umanong nilapitan ng 5 gunman at pinagbabaril si Major Zarcal. Ayon sa mga saksi, tumakbo papalayo ang mga sospek matapos na barilin ang biktima. Naibalita rin noon na nasabi umano ni Zarcal na sasampahan niya ng kaso sina Fidel Ramos at Erap Estrada dahil sa false accusation. Sa kabilang banda, ika-15 ng Disyembre taong 1994, habang minamaneho ni Joe Pring ang kanyang sasakyan, habang ito'y papunta sa trabaho, ay bigla na lamang umano itong nilapitan ng 4 na nakaputing lalaki at biglang pinaputukan ang salamin ng sasakyan nito. Nagtamo ito ng ilang tama ng bala sa katawan at sa estado ng katawan ni Joe Pring, tila hindi na ito bubuhayin. Kaya naman sinubukan mang itakbo sa ospital, hindi na umano umabot pa ng buhay si Joe Pring sa ospital. Sinasabing ang grupo ni Alex Boncayao Brigade or ABB ang responsable sa pagtumba kina Joe at Zarcal, o kaya naman ay ang kapwa nilang mga pulis na nais silang patahimikin dahil sa mga nalalaman nila. Inamin naman ng ABB na sila nga ang responsable sa pagkasawi ng dalawa.
dahilan upang pagbayaran nito ang kasalanang kinasangkutan niya. Ayon sa anak ni Joe Pring na si Joyce Pring, ang ama niya ay isang mahusay na pulis. Bagaman hindi niya lubusang nakilala ito dahil 2 taon pa lamang siya nang pumanaw ang kanyang ama. So ngayon, alam mo na ha.